Hey guys, ArkiCraftMC here. Nandito tayo sa panibagong episode ng ating survival series. Matagal tayo nawala at naging busy, kaya ngayon, tuloy na natin. Last na naglaro tayo dito, nag-live tayo, at nag-gather tayo ng resources. At kasi i-build na natin yung dito, itong villager area natin. Kaya kumuha na tayo ng mga resources. Ito. Pero kulang pa to. So, ano pa tayo, gather pa tayo sa episode na to. At simulan na natin tong i-build. Ito. Malawak yan. Bali, time-lapse building ko na lang siya. Kaya, tara, tara. Let's go. So, kulang tayo ng mga resources. Ano ba mga kulang natin? Wait. Umuulan ba? Gabi nga. Umuulan nga. Tulog na tayo. Inang ano eh. Kidlat eh. <laughs> Tingnan natin kung ano mga kulang pa natin. Tapos mag-gather na tayo. Wait lang. Lagyan natin sa inventory itong mga natira. Para malaman natin kung ilan yung mga kailangan pa. Oak log. Okay na. Strip. Oak log. Tanggal natin yan. Stone. Okay na tong stone. Tough. Okay na. Ay, andesite pa pala. Oo. Wala na yan. Tanggal, tanggal. Ayan, wala. Harvest pa tayo dito. Mabilis lumaki nung binreed ko ah. 21, mga ano pa. Half, ano pa, half pa na black wool. Kasi 22. 30 pala. Hindi pa pala sa half yun. Cobblestone. Alis ko na no. Stone, andesite. Mga pala, mine tayo. 8 no? Nalito na ako. 8. Dami naman pala. Kalimutan ko na kasing build na to eh. So, dapat sa loob to, tapos 6 yung sa labas. Stone. 16 lang yun. Ano ba to? Craft ko lahat to. Patay ng sticks pa. Sa oak. Ano ba to? May oak ba? Wala, wala, wala. Gamit na lang tayo ng bamboo. Mas matipid. One stack pa to. Kasi kulang pa. Mga, actually kulang pa ata to. Pero sige.
48 pa lang. Oh my na yan. Nga, para marami tayo makraft. Uy, nun. Gulat ako. Lakas nun isa. Sabi ba nila laglag na sap? What? Iwan ko pa yun. Sapling. Isa na lang yun. Hindi pa talaga naiiwan. Ang asar to ah. Yun. Train ka na. Okay, goods. Nalugi tayo sa tubo ah. Yun, hanggang dito yun eh. Yun. Hindi na pala lugi. Okay, mag-drop muna kayo. Dito muna ako paputol ng puno. Pwede na siguro ano to, replant. Yan. Sakto. Marami pa tayong emeralds, no? Okay pa yan. Chain. To trapdoor. 42 pa lang. So, craft tayo na bomb. Ito na yun. 82, mga 100 pa. Ay, mga 30, 20 plus pa. 1, 2, 3, 4, 5. Mga ganyan? Siguro? Yes. Spruce trapdoor naman. Oh no. Yung trapdoor. 119. Dami. Kasi build ako ng build ng mga malaking scale eh. I mean, para sa content.
90. 30. Uy, wa. Kalahati pa yan. 80. 90. Kaya na ba ito ng 18? Ay. Yan. Diba? Kulang pa ng 19 pala. Kala ko. Yan ah. Kulang pa ng sa, ano, 15. 15. Ba't naghihiwalay yun? Yan ah. Sakto na yan. Yan. Check mo dito sa ating stone generator. Sakto na kaya ito. 112. Yes sir. Okay na yan. Tapos, hanap tayo ng andesite sa baba. Ano kailangan ko? 30 plus, 30 plus. One stack na ata. Tapos, patay na 6. Ang smooth dun ah. Siguro, wait lang, check natin tong area. Tinerraform ko to eh. Yung kabila pala ayusin natin. Daming turtles. Pwede ko rin dalhin yan dun eh. 48. Ay, sakto na yun, no? Yes sir, sakto na yun. Itong sand natin yan. Pag niluto to, no? Mga 12. Check natin kung anong kakalabasan nito. Ah, sakit agad ko. <laughs> Smooth. Yun. Ano ba yung kailangan natin? Yes, sir. So, guys, the time lapse na tayo. Pag natapos na to, let's go.
So yun nga guys, natapos na natin tong timelapse ng ating villager breeding area na tinabunan. Nilagyan natin ng exterior design. At ito na yung design niya. Ito yung naisip ko, nagtaka kayo ba't na iba yung kulay ng roof? Para ano, ma-break ko yung ano, masyadong na-spam ko yung kulay ng ano ng roof na black. Na gumamit tayo ng deep slate tiles ata to. Kaya ayan, gumamit tayo ng mud bricks para medyo maiba naman. At bumagay naman. Pali yung interior, wala. Ito, tingnan natin yung sa labas. Yan yung design niya. So, di ko muna nilagyan ng interior. Kaya nilagyan ko muna ng, ano, ng black wool. Kaya diba nangolek tayo dun. So, inusog ko to. Ito yun, bangga kasi yan eh. Binawasan ko. Tapos, yan, ang gilid. Medyo dikit na siya ng one block na. Na lang yung pagitan pala. Tapos, itong loob, tingnan natin to. Parang ganito yung itsura ng loob. Ayan. Plain lang, empty. Itong ka-design-design. So, ito na siya, open na siya. At working naman. May nag-breed na rin, ano, may nag-drop na baby villager. Tingnan natin.
Ayun o, lumaki na nga eh. Okay, may maliit pa. Tapos, ito yung trader. Dapat nagsama ko na. In-adjust ko lang konti. Kaya tinabunan ko. Papunta na siya dyan. Ito yung trader. Underground na lang siguro yan. Or, yan muna. For now, ganyan muna. So, yun nga guys. Dito muna magtatapos ang ating episode sa ating survival series. Sana nagustuhan tong video at huwag niyo kalimutang mag-like and subscribe. So, kita-kits guys sa ating next episode or upload. Bye-bye!